Mga residente sa isla ng Gilutongan sa Cebu, malayo rin ang pinagkukunan ng inuming tubig. Naabutan ko sa pampang ang mga tao sa isla, hindi para salubungin ako. Hinihintay nila ang tubig mula sa ibang isla. Kasama sa mga naghihintay si Aling Emilia, karga ang apo na may sakit pa.
Nilalagnat nga ito, sir, eh. Mawala.
Malamig na.
Bisibisi na ito, sir. Wala namang dengue.
Kumain na?
Hindi nga kumain. Walang gana, sir.
Walang gana kumain? Ilang araw na siya may sakit?
Apat.
4 na araw na. Ano po yan? May kuto?
Oh, may kuto, sir, ah.
Ayun, oh, tiga. Pakita natin. Kulang sa ligo po. Ayan ang epekto ng kulang sa ligo. Ilang buwan na?
Isang buwan.
Isang buwan na.
Tingnan mo yung liig, sir. Mamula-mula.
Dehydration, eh. Oh. Pag mapula ang balat ng bata, ibig sabihin ano, dehydrated, kulang sa tubig. Ilang minuto pa lang ako sa isla. Parang isa-isa nang lumalabas ang mga problema dulot ng kawalan ng tubig. Hanggang sa dumating na ang pinakahihintay ng lahat.
Oh.
Nang ilan po bibili nyo?
Ay, 10 piso yan, bawat isa.
Oh, may limit? May limit?
Dalawa yan, tatlo kaming bahay yan. Mag-iisa lang kami.
Paano?
Hindi ako nanawa sa'yo. Hindi tayo pa binigyan ng dalawang container.
Hindi naman sa akin, isa lang sila.
Oy, bahala ka na. Basta nabigyan na tayo ng dalawa. Eh, maghati-hati na lang kayo.
Ka na?
Wala na!
Hindi pa.
Eh, anong oras na, oh?
Ate, wala na.
2:00 na, hindi pa kayo nakakasaing.
Oy, paano naman ito?
O, ikaw nga ato imong apo. Bisan usa lang, wa mi kaambit katino, wa mi kaambit katino.
Wala na lagi. Ato'y uli na, wa naman. Wala naman, sir. Naubos na.
Kausap ko si Kuya, sabi niya, swerte yan na raw yung may 3 biyahe. Pero ito, ang karga lang 34 containers. Ba't hindi siya na maximum, Kuya?
Gawa nung malaki yung alon, sir, kaya ganyan lang ang karga nila.
Ah, ganun. Kung may mga factors pa na ganun, malaki yung alon, low tide. So, yung supply talaga ng tubig dito, talagang hirap na hirap. Ate, ilan ang nabili nyo?
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Oo.
Okay, sige, pwede sumama sa inyo para malaman namin yung konsumo nyo ng tubig.
Oh, yes, sir.
Dahil nakabenta ng isda ang asawa ni Aling Emilia, 2 galon ng tubig ang nabili niya. Parang bigat ng maleta, no?
Mabigat naman, sir.
Magaang lang!
Yan lang, sir. Kawawa ka naman, sir.
Pagdating na pagdating nito, anong gagawin niyo sa tubig?
Saing.
Saing na lang at saka inom na lang.
Saing at saka pang inuman na lang.
Ligo, hindi na muna.
Hindi na. Hindi na muna. Ang damit namin, sa dami namin labahin.
Ito po isda.
Ang hirap ng buhay dito, no? Kasi nga tabing dagat to, medyo mabanas ang tubig, hindi tulad sa mga ibang pinupuntahan ko. Pag nakaramdam na ako ng init na ganito, takbo na kagad ako doon sa shower, tapos makapagbanlaw. Pero dito, walang ganun, ano? So yung mga bata na katulad ni Nicole Jean, masama na pakiramdam, tapos hindi pa makainom ng tubig, kaya yung dehydration dito talagang mataas. Lalo na pag siguro nagtatay yung bata, naku, peligro talaga yung buhay nila, no, yung kalusugan nila. Sinasabing ilang araw lang ang kayang itagal ng tao kung walang tubig na maiinom. At dahil naman sa maruming tubig, halos 10,000 bata na may edad 5 taon pababa ang namamatay taon-taon dahil sa pagtatae. Ayaw. Ayaw magpalapag.
Ay, init kaayo.
Medyo bugnutin na yung bata, no? Dahil masama pakiramdam, init na init, inuubo. Saglit lang ha, si mama naghahanda ha. Wala bang doktor dito?
Wala, sir. Kaya nga ang hirap dito, sir, eh. May center dito, sir. Binibili naman ang gamot. Well, hindi libre ba? Wala may mahirap dito, sir, eh. Walang tubig na. Lagi, halos, laging walang tubig ang mga bahay dito.
Pero minsan, pag marami kayo, nagbibigay kayo.
Minsan nagbigay ako. Oo.
Dumadating naman sa panahon kayo yung nanghihingi.
Minsan, pero hindi naman ako nanghingi, sir.
Minsan,
Dahil parang niisip ko, mahal ang tubig dito.
nahiya.
Nahihiya na ako. Hindi ko gusto nga maubusan. Dahil iniisip ko bukas, wala na naman kami tubig. Kaya maghanda talaga ako, dalawang container.